Pala si Celeste, labing apat na taong gulang. Nakatira kami sa Tarlac. Second year high school ako nang nangyari ang nakakatakot kong karanasan. Sa aming mga magkaklase ay lima kaming magkakaibigan. Bago kami umuwi sa aming bahay ay naglalaro muna kami sa bukid. Madalas kaming maghabulan sa mga pilapil. O kaya'y naglalaro kami ng luksong tinik. At tuwing anihan ng mga mais ay dumadaan kami sa maisan para humingi. Namumulot din kami ng mga manggang nahuhulog. Pag marami kaming nakukuhang mangga, inuuwi namin ito sa aming mga bahay. Masaya kaming magkakaibigan. Pag araw naman ng Sabado ay naliligo kami sa ilog. Nangunguha rin kami ng mga suso. Araw ng Biyernes noon, maaga kaming pinauwi ng aming mga guro. Meron daw kasing meeting ang mga teachers. Kaya nagkayayaan kami magkakaibigan na pumunta sa kabilang baryo. Nag-isip ako kung sasama ba ako sa kanila. Sama ka na, sabi sa akin ng kaibigan kong si Risa. Maraming mag-aani ngayon ng kamatis. Magdala tayo ng malaking plastic para marami tayong maiuwi sa bahay, sabi pa ng isa kong kaibigan. Pumayag na rin akong sumama. Maaga pa naman kasi. Malayong aming nilakad. Nang dumating na kami sa pupuntahan namin, ay lumapit kami sa mga umaani ng kamatis. Hiningi namin yung mga reject. Yung iba namang hinog na hinog na, pero pwede pa itong kainin. Yung iba, pinamimigay na nila. Ang dami naming nahinging kamatis. Napuno ang dala naming mga plastic. Magdidilim na nang naisipan naming umuwi na. Nang naglalakad na kami sa bukid, ay may nakita kaming napakalaking ibon. Lumilipad ito sa harapan namin. Sinundan ito ng kaibigan kong lalaki. Nagtatakbo ito ng mabilis para sundan ang malaking ibon. Tumakbo na rin kami. Sinundan namin ang kaibigan ko. Nakita namin na pumasok ang ibon sa isang kubo.
Sumara ang pinto ng kubo. Tinawag namin si Danny, ang kaibigan kong lalaki. Inaya na namin siyang umuwi. Bago tayo umuwi, tingnan muna natin ang malaking ibon, sabi ni Danny. Lumapit kaming lahat. Sarado ang pinto ng kubo. Mga bata pa kasi kami noon. Kaya hindi namin naiisip kung tama ba ang mga ginagawa namin. Nang tinuro ng isa naming kaibigan ang isang malaking butas sa dingding ng kubo. Sumilip kami at nakita namin ang malaking ibon na naging taong matandang babae. Nagsigawan kaming lima at nag-unahan sa pagtakbo. Sa pagtakbo namin ay naligaw kami. Hindi na namin malaman kung saan ang daan pauwi sa aming baryo. Takot na takot kami. Maggagabi na. Hinahanap na siguro ako ng nanay ko. Hindi pa naman ako nagpaalam sa kanya. Hindi rin alam ni nanay na half day lang ang pasok namin. Tiyak na papaluin ako ng nanay ko. Nagpatuloy kami sa paglakad. Nagtataka kaming lahat, bakit parang hindi kami umaalis sa lugar na yon? Madilim na sa bukid. Wala ka nang makikitang mga tao at wala kang makikitang mga bahay. Naglakad na naman uli kami nang may narinig kaming parang lumilipad na malaking ibon. Huminto ito sa harap namin. Nagtakbuhan kami. Hinahabol kami ng malaking ibon. Nang makakita kami ng isang kubo, bukas ang pinto, kaya pumasok kami sa loob nito. Nagulat kami sa loob ng kubo. Sobrang baho sa loob. Parang amoy daga at ang daming nakakalat na tuyong mga dugo sa sahig.
Nang biglang pumasok ang malaking ibon sa loob ng kubo. Ang kubo palang yon ang tinaguan namin at ang kubo kanina ay iisa lang. Nagsigawan kaming lahat at nag-unahan na naman kami sa pagtakbo. Nang humarang ang isang matandang babae, ang haba ng buhok nito na parang hindi nagsusuklay at nanlilisik ang kanyang mga mata. Mahaba rin ang kanyang mga kuko sa kamay. Sigaw na kami ng sigaw sa takot. Hindi namin malaman kung kami ay tatakbo. Napaihi na sa takot ang isa naming kaibigan. Kitang-kita namin na humihiwalay ang kalahating katawan ng matandang babae. Nagtakbuhan kami, nagkahiwa-hiwalay kaming lima. Nagtago ako sa likod ng malaking puno. Nagkatapon-tapon na ang mga dala naming kamatis. Nang biglang may nakita akong dalawang paa, ang haba ng mga kuko sa paa at kalahati lang ang katawan nito. Napaihi na rin ako sa sobrang takot. Tumakbo na naman ako ng mabilis. Sigawan at iyakan ang maririnig mo sa mga kaibigan ko. Maya-maya lang ay may nakita kaming mga ilaw at sigawan ng mga tao. Tinatawag ang mga pangalan namin. Mabilis kaming tumakbo at lumapit sa kanila. Nag-iyakan kaming lima nang makita namin ang mga magulang namin. Yumakap ako sa nanay ko. Kwinento namin sa kanila na may humahabol sa aming manananggal. Bukas na lang daw nila ito pupuntahan. Pupuntahan daw nila ang kubo. Gabi na raw kasi, baka may mapahamak sa amin, kaya umuwi na kami. Panay sermon na ang inabot naming magkakaibigan.
Kinabukasan, pinaturo sa aming magkakaibigan kung saan ang bahay ng manananggal. Nagtaka kaming lahat. Wala na ang kubo. Sabi ng mga magsasaka, matagal na raw sila doon. Wala naman daw silang nakikitang kubo na nakatayo dun sa lugar na yon. Naging palaisipan sa aming lima ang nangyari. Kaya simula nang nangyari yon, ay hindi na kami naglalaboy. Pagka-uwian na sa eskwelahan namin, ay diretso na kami ng bahay. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.